Tara, samahan niyo ako. Sabay-sabay natin tingnan ang paligid ng Ocean Park dito po sa Hong Kong. Sumakay po ako ng Ocean Park Tower para po makita natin ang kabuuan ng paligid ng Ocean Park. Makikita ninyo dito, maraming mga maliliit na isla sa paligid. Tapos nakapaligid din yung mga gusali. Nasa ano, tabing dagat lang. Napakaganda tingnan, di ba? Pag dito ka sumakay, makita mo talaga lahat yung view ng Ocean Park kung ano siya kaganda. Marami ditong mga rides sa loob. Mamili ka lang, may mga Ferris wheel, tapos pwede ka din manood ng dolphin. Kapag pumasok ka na dito sa loob, free na po yung mga rides dito. Mamimili ka lang, may roller coaster sila. Basta marami pang iba, may swing, kung ano-ano pa, marami kang pagpilian. Kung hindi ka takot sumakay ng mga rides, pwede kang sumakay dito. Pagpasok mo dito, wala ka nang babayaran sa mga rides nila. Kapag O F W ka dito sa Hong Kong, tapos gusto mong magpunta ng Ocean Park ng libre, pumunta ka ng araw ng birthday mo. Libre po lahat ng rides. Sa experience ko, pumunta kami nung birthday ko. Kahit anong rides yung sinakyan namin, libre po. Una kong sinakyan dito sa Ocean Park is ang cable car. Papunta doon sa maraming mga rides. Pwede ka rin mag-train, may train din sila papunta doon. Mamili ka lang kung takot ka sa cable car, mag-train ka na lang pag takot ka sumakay ng cable car. Kasi maganda din yung train nila doon. Napakaganda. Pagpasok mo ng Ocean Park, hanapin mo na lang yung train papunta doon sa mga rides. Mas maganda pagpasok mo ng Ocean Park, dyan ka muna sa baba. Tingnan mo yung mga magagandang tanawin dyan. Nandyan din yung panda. Kasi pag doon ka na sa taas, mauubos na yung oras mo doon. Marami kasing mga rides doon. Nandoon din yung malaking aquarium. Napakaraming isda po. Sari-sari ang makikita mo doon. Mas maganda pumunta doon pag winter. Kasi pag paikot-ikot ka, hindi mainit, malamig. Pero pag summer, nung pumunta kami summer, napakainit po kasi malawak po doon sa taas. Pag init kasi, madali kang mapagod sa kakalakad. Malayo din yung ibang mga rides. Mas maganda talaga pag winter kasi marami kang mapuntahan na mga magagandang tanawin. Tapos makasakay ka ng iba't ibang mga rides doon. Yan lang po yung konting tips ko sa inyo para hindi kayo mapagod pag pumunta kayo doon sa Ocean Park. Thank you and bye-bye!